This is our kitchen. Come on, see? So, nagtanim ako dito ng mga um, kuzbara, McDonald's, and jarjir for Arabic. Ayun po, tinanim ko po lahat ng to para kahit papano po, hindi ako maboboring dito. So, dito po ako sa likuran. Meron pa po dito. Diba? Ang ganda. <laughs> And nai-enjoy ko sila kapag nalulungkot ako. Pumupunta ako dito. Parang pag makakita ka ng green plants na fresh, ay parang nakaka-relax po sa isip mo. Parang nawawala po yung pagod mo, yung problema mo, di ba? So, nagtatrabaho pala ako dito as khadamma sa isang bahay. Almost one year and two months na po ako dito. So, ngayon po, susubukan ko pong magba-vlog-vlog para naman po sakaling <laughs> may magsasubscribe sa akin po. So, kapag may time po ako, tutuloy-tuloy ko po ito para para naman malaman niyo po yung buhay ko dito sa Qatar bilang khadamma. So, meron pa po dun sa kabila. At ito po ay isang kamatis. Medyo mainit po dito, pero malamig na po dito ngayon. Ayan, kamatis. Ayan, kamatis po ito. Taba na sila. Diba? Malapit na po yan mamulaklak. So, dito ako sa likuran ng bahay na, sa likod ng kusina. Diba? Uy, nagulat ako. Gising na yung tatay ko. Tutulog kasi yun. So, ayun na po. Ngayon po, naghihintay po ako sa pagbabalik ng nanay ko kasi po, um, yung alaga kong maliit ay natutulog. So, update ko na lang po kayo mamaya. Thank you! Please subscribe po kung meron po kayong gustong malaman tungkol sa buhay ko dito. Taga Iloilo nga po pala ako. Ako po pala si Karen Divine Barrientos. Thank you for watching my little video. Mwah! God bless at all. Keep safe. Bye!